Kumusta po mga kababayan? Medyo po uh, matagal-tagal po, hindi po tayo nagkita-kita. Ito nga po, uh, December twenty-five dito sa amin, dito sa Canada mga idol. At nandito tayo sa trabaho, busy-busy po ako ngayon. Ganun pa rin. Ayan po, kung bago po magsimula sa aking mga sasabihin. Ayan po, uh, binabati ko po ang aking mga subscriber. Matagal-tagal po tayo hindi nagkita-kita. Magandang uh, o maligayang uh, Pasko po sa inyo, nasaan man po kayo. Lalo na po yung mga nandyan sa Pilipinas. Shout out po sa inyong lahat. Ayun mga idol. So kagabi nag-celebrate din kami ng uh, Pasko namin dito kahit ako may trabaho. Labas-pasok ako dyan sa ano ko, uh, pinapasukan. Ayan po, puro snow dito. Grabe po ang snow. Ayan mga idol. Uh, medyo matagal-tagal din din po ako nag, ano, nag, uh, nag-upload. Humingi po ako ng uh, pasensya sa aking mga subscriber. <clears throat> Dahil po sa marami pong nangyari. Bali po uh, nagkasakit po ako. Na sobrahan po tayo sa trabaho. Pangatin pa lamang na sobrahan sa trabaho mga idol. <clears throat> Grabe, ang lamig ngayon. Ah, ano yung kamay ko? Nagtawag dito. Naninigas. Ayun mga idol, so ito nga, magbabagong, malapit ng bagong taon. Isang linggo na lang, bagong taon na. Siguro uh, simulan ko na ulit po mag uh, upload, upload ng mga video. Ayan nga po, sa shoutout po kay uh, Pugong Byahero at sa mga supporters niya. <clears throat> Andito pa rin po tayo mga idol. Uh, continue sa ating pagsuporta. Lagi natin pinapanood yung kanyang mga videos na ina-upload. Ayan po kay uh, kay Ren, nandiyan po sa Mindoro. P B Team Ren, uh, shoutout po sa inyo. At sa iba pong mga <clears throat> P B Team, ayan, shoutout po sa inyo lahat mga idol. So andito na nga ako sa bahay mga idol. So pumasok ko gabi ngayong araw, ito twenty-five, twenty-five ngayon, December twenty-five. Pero pumapasok sa akin na isang tao. Pinapasok ko siya. <clears throat> Ngayon may handa-handa kami kagabi. So dinalhan ko ng pagkain doon. So yun yung ano niya ngayon. Uh, pagkain, pagkain Pilipino. So in-order-order lang namin dito kagabi or kahapon. Kasi hindi na kami nakapagluto mga idol kasi nga galing sa pasok. Wala nang ano, wala nang oras. Kaya mga idol, so pasok muna ako dito sa mga bahay. Nandito rin yung uh, Kaibigan ng misis ko, uh, Pilipino dito sa amin. Dito rin sila nag-spend uh, ng kanilang uh, Pasko. At siyempre, uh, yung biyanan ko, saka si, ayan, si mama at saka si papa. Yung pamangking ko at saka yung bayo ko na hanggang ngayon mga idol, di pa sila nakapasok ng trabaho. So andito sila sa amin. <clears throat> Kasi ang daming nangyari dito sa ano sa Canada, yung uh, immigration policy, ang daming uh, binago mga idol. Ayan, pasok muna tayo mga idol kasi grabe, hindi ko na matagalan yung lamig. Ayan mga idol. Yung sila, ayan sila kagabi, uh, video nagparty-party kami kagabi. Ayan o. Oh. Yan yung ginawa nila. So ayan mga idol, uh, tanggal na tayo ng ano, panlamig. Ayan tayo. Ito nga yung pinagparty-partyhan kagabi. Ayan. Yung mga balon-balon. <laughs> Balon, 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 balon. Ayan, dito sila sa loob mga idol. Ayan si, si Papa oh. Nagwawalis. Ayan. Oh, say hi now, baby. Baby, say hello.
Hi!
Hi.
My present.
What?
My present.
Hindi na daw nakalimutan yung present.
Presents? Presents again?
I have a, a special present.
You have a special present?
The car. It looks like a car.
Looks uh, looks like a car? Looks like a car? Yeah?
Yeah, the big one. With, <laughs> with a more control.
Oh, yeah? Oh, you really? Oh.
Like that.
Oh, yeah?
You want to see it? <laughs> It's big car.
You sure?
Yes.
So, ayan nga mga idol. Uh, video makulit itong aking uh, <laughs> anak. So, ayan po. Uh, kita-kita po ulit tayo sa aking uh, susunod na upload. Ayan nga po, humingi po ako ng pasensya sa inyo na yun nga, dahil sa busy, kabisihan natin, hindi tayo na masyado nakapag-upload ng videos. Matagal-tagal din. Siguro three months din po eh. Hindi ako nakapag-upload. <laughs> So ayan po, shoutout na lang po sa inyo lahat at sa lahat po, uh, maligong bagong taon. Ingat po kayong lahat. Uh, wish ko po na kayo po ay nasa magandang uh, kalusugan. Siyempre po, yun po yung pinaka-importante para po maganda po yung bagong uh, taon natin. Siyempre dapat po ay may pera din tayo. <laughs> Ayan po mga idol, uh, maraming maraming salamat po and uh, Happy New Year po sa lahat. Ayan, bye po.